Ay! Oh! Ay! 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 Ala! Ala! What's up mga kabalentong? My name is Balen and you are watching Balentong YouTube Channel! Eh, ang saya! Special tayo, twelve deals tayo dito ngayon guys, sa magpupukpukan at magkakalansingan. Ay, gandang girl. Ayan po. Ay, guys, si Star Balentong Angel po. Tingnan niyo yung itsura, ang laki na. Ayan naman si Tope. Ay, Tope. Tapos ito yung baby ko. Oy, baby. Ang dami namin, guys. Sobrang dami. Okay, lahat ng setter pumunta na rito. Dapat may itsura yung mga setter na pupunta rito, ah. Patingin, patingin ng mga setter. Eto pa isa, oh. Pak! Setter. Yan, ito naman ang ating mga first spiker. Ayan. Hey! First spikers. Siyempre si Tope hindi mawawala sa first spiker. Ang laki na ng tiyan mo, pe, ah. Asensado si L J, may pabunot. twelve tips. My God. Successful. Successful. Magkano ako dyan, ha? Ayan na ang pinakaantay natin. Tarayan na. Nagkakatarayan na. Ang trans sa trans. Ah, drop ball. O, open. I-open. Good ball, good ball, good ball. Ay! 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 Oh! Ay! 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 Uy, huwag ka magulo! Pinakyo. Nagkakapuksaan na.
Eh, pakita mo kung sino ka, huwag ka magpapatalo.
Ay, oh, tinitigan, tinitigan. Saraya. Sino ba nauna? Sino nauna? Siya nauna? Ay, siya daw yung nauna. Ay, palaban din yun. Mukhang palaban. Ay, kinak... Ay, kinakabahan ka ba daw? Hala, kinakabahan ka ba daw? Puksaan sila. Ah! Ay! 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 Oh! Ay! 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 Palakpakan! Pinalakpakan! <laughs> Ano?
Mga trans tatay.
Mga tatay! Nagalaban. Ay! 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 Ayan na! Ay, oh! Ay! Ay, umakyat ka daw doon sa bubong! Ano score? Ano score? seven four. Lamang yung ano, yellow. Yung naka-yellow, ha? five seven. Lamang pa rin yung yellow. Ay! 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 Oh, ay, ay!
Explain ko. Bago siya, wait lang, bago siya mag-service, farewell si Aljo.
Ay, ay!
So, nakata nakapatayo kami, nag-service ulit siya.
Oh. Ayan, na. Oh! Aljo, Aljo! Aljo, Aljo! Ay! Papasok na yung nakadilaw eh. Papasok na yan eh. Ay, walang receive. Ay!
Puksaan, puksaan. Pink versus yellow. So saan kayo dyan? Outside. Ayan na! Ayan na, pasok na. Yari ka ngayon, pasok na siya. Ah, binutterfly. Ah! Ay! No look! No look! No look! Kaya, kaya. Sige, balik, balik. Balik. Ay. Ay na siya ulit atake. Ay, inangat, inangat, inangat. Babalik? Hindi, may libero. Babalik niya. Babalik niya. Ah! Ah! Ah, may laban, may laban. May laban. Dito tayo sa kabila para makita natin.
Apat na trans versus isang trans.
Maganda ang laban.
Apat na trans versus isang trans. Gago.
Ay, naatake ulit siya. Angat. Angat. Unang ano na. <laughs> Suntukan! Suntukan! <laughs> Ah! Suntukan ng trans, suntukan ng trans. <laughs> Ay! Sila Ryan, pasok na siya. Ay, buksaan! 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 <laughs> Pasok na rin siya. Ay, outside! Ay, oh, oh, oh. Alison! Apat na trans, one, two, three, four. Apat na trans versus nag-iisa. Award. Trans din eh. Babawi, babawi. Babawi yan. Ay, walang receipt. Sige, sige, laban mo. Ay, binigay, binigay. Ay, binigay, binigay. Butterfly. Binutterfly. Ibalik mo. Ayun na, ayun na, ayun na. Sige, inipis mo. Angat.
Ah! Ah! Ah!
Maas ka pa ng ilong ha? Wala kang isip ha?
Bawi! Ah, easy ball daw! Easy ball daw! Ay! Touch net, touch net, touch net, touch net. twelve ten. Lamang pa yun yung yellow team. Good ball, good ball, good ball. Atake, atake, atake. Ayan na. Shit, sobra. Ah, tiningnan. Tinitingnan ka ng masama. Award, award, nakuha, award. Oo, oh, oh, ang ganda ni Papay. Ay! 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 Pepe! Pepe daw! Ay, Pepe daw! Dinuraan!
Laban ng mga bukayo!
Dinuraan! Ay! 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 Ay!
Mga legit trans! Trans community!
Trans Papa!
Laban na ba? Laban na ng mga trans na hard!
Mabawi ay. Inangat.
Babawi, babawi! Let's see!
Outside, inside. Inside, inside. Service pa nila.
Yan na, award! Ayan na, Anjo!
Lamang pa rin sila Anjo ng dalawa. Ah! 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 Ay! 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 Ala!
Chicken Joy! Chicken Joy! Chicken Joy! Hashtag men to men!
Outside service, outside. Sayang naman.
Ay, service na, award!
Nakarami ang naka-yellow, ah.
Ah! Ay! Ala! Bawi, zone one mo. Zone one mo. Oh, tinarget. Ay, binater. Oh. Tinarget. Ay, binaterfly. Binatterfly. Outside. Nasa likod na sila. Ka, mamaya ka sa akin, may video ka sa akin. Gago ka, binab... Ay, black ball. Service.
Jump serve!
Ah, hinga ka daw muna. Hinga ka daw muna. Tinarget. Nakuha nito ni ano, Olive. Inside. Ay! <laughs> Ay! Napakahusay naman!
Plastic, ang plastic, ang plastic, ang plastic.
Grabe. At inalaya ka niya.
Mahusay talaga siya.
Sino ba nauna? Sino ang nauna? <laughs> Ah! Ayan, sabi na. Nak, mag-isa ka lang dun, nak. Wala kang kakampi dun, nak.
Okay lang, ma. Ako lang, di ba?
Apat sila, nak. <laughs>